Sa ating pong StreamYard ngayon si uh, Commodore Jay. Tarriela, ang spokesperson po ng Philippine Coast Guard sa usapin po sa West Philippine Sea. Maganda umaga po, uh, Commodore.
Magandang umaga, uh, Sir Ted, at sa mga taga-subaybay mo po.
Opo, opo. Paano niyo po ito, uh, ano, um, how do you uh, classify the damage here? Ito hong sinasabi niyo na structural damage. Dalawa po bang Coast Guard uh, vessel ito, itong Bagacay at saka Cape Engaño ang na-damage?
Yes, Sir Ted, no? Ang uh, B R P Bagacay or ang M R B four four one zero, uh, ito ay uh, binangga ng uh, China Coast Guard two one five five one, whereas yung uh, forty-four eleven or B R P Cape Engaño, ito naman yung uh, niram ng thirty-one zero four.
Okay, uh, ano po ang damage dito at meron na ho ba kayong estimate at meron ho bang mga ano, may mga um, Coast Guard personnel po na nasaktan?
Well, una sa lahat, Sir Ted, no, as we speak, ang uh, dalawang barko na to ay uh, nagpatuloy pa rin ng kanilang resupply mission. And uh, right now, uh, sila ay nasa Pag-asa Island. No? Uh, plano nilang kumpletuhin muna ang pagbababa ng mga supply sa ating mga Coast Guard personnel in different maritime features. Saka sila babalik ng uh, Puerto Princesa, Palawan, kung saan dun lang natin may estimate, no, kung ano yung extent ng damage na ginawa ng uh, pambabangga ng China Coast Guard.
Mhm.
Uh, regarding naman sa condition ng ating mga personnel, Sir Ted, wala namang napaulat na, na injury, no, na injured dito sa uh, ginawang pagbangga ng China Coast Guard sa ating mga barko.
Opo, ano ho yung nabutas dito po sa visuals na inyo pong ipinamahagi po sa media, yung atin nakikita may butas po. Uh, saan parte ho ng, ng barko yun?
Well, kung, I, I'm sorry, Sir Ted, wala akong visual, pero I'll just describe it, no?
Mm, mm, ah, mm,
Uh, yung forty-four one zero, yung port side niya sa may gali-, gawing kaliwa, no? Sa may port inlet kung saan nandun yung makina niya.
mm,
Nagkaroon ito ng butas na may haba na two point five feet at meron siyang uh, lapad na three feet, no?
mhm,
So you can just imagine kung gaano kalaki ang hole na yan, at ito ay uh, butas na sa may bukana ng uh, sa may uh, pinaglalagyan ng uh, port engine ng barko, no?
mhm.
And then sa forty-four one one naman, ito yung uh, Cape Engaño, meron naman itong one point one meter na butas sa kanyang starboard quarter sa gawing kanan sa may bandang likuran. Uh, one point one meter in feet is somewhere between three point three feet ang lawak niya, Sir Ted.
Ay, ito nga po ano, ah, sir, sa pangyayaring ito kasi dati-rati po water cannon ang ginagamit nila pero ngayon po ba, namamangga na sila eh. Ah, ano ho ang balak gawin dito ng ating pamahalaan?
Well, una sa lahat, Sir Ted, no, on the part of the Philippine Coast Guard, we have documented um, this unlawful and uh, bullying activities of uh, the Chinese uh, Coast Guard. Uh, we have photos uh, to support our uh, report, no? And then we will be submitting this to the National Task Force West Philippine Sea, kung saan si General Año, uh, ang ating uh, chairman, and um, from there, no, he can direct uh, concerned government agencies uh, to come up with a policy recommendation sa ating Pangulo, whether it will be a diplomatic action na pwedeng uh, ihain ng Department of Affairs or legal action na pwedeng ihain naman ng Department of Justice.
Mm-mm.
But
Opo. Nag, uh, ano lang ho ang ating signal, uh, Commodore, nagpuputol-putol po ang ating internet connection. Oo, mag, uh, maliban po dito sa diplomatic uh, protest ho na inaasahan natin na gagawin po ng pamahalaang Pilipinas, uh, ano pa po ang inyong naiisip po dito? Kayo ho mismo sa Coast Guard, um, ito ho bang pangyayaring ito ay meron na pong nakatakda, itong ganito mga pangyayari, meron ho ba nakatakdang parang, ano ho, parang uh, um, um, mode of response? Uh, paano po ito? Kapag po ganito sitwasyon, how do you react kung ikaw yung sakay ng barko?
Well, una sa lahat, Sir Ted, no, we have uh, set different contingencies, no? Uh, but for this time na kaya niya namang uh, tumakbo pa, no? Kaya nga sinabi ko, it has decided to continue its voyage.
Mm.
But for instances na mas malala dito, of course, we have contingencies na kung saan uh, we have close coordination with the Armed Forces of the Philippines, no? Uh, and unfortunately, Sir Ted, I cannot uh, explain in public those types of contingencies.
Okay, uh, yun ho bang uh, unang ginawa ng Chinese Coast Guard na boarding at paninira po ng, uh, ng uh, Navy vessel na ginamit doon po sa resupply mission sa B R P Sierra Madre, nabayaran na ho ba yon? Meron na ho bang tugon doon ng China?
As far as I know, Sir Ted, wala tayong na-receive na settlement sa Chinese government regarding dito sa paninira nila.
Mm-hmm. Mm, opo. Ito hong dalawang barko ng Coast Guard na ito, uh, ang, sa kanila pong ginagawang misyon, no, dito po sa area, may, wala ho silang kasamang ano, um, military vessel?
Yes, Sir Ted, no? These are uh, purely uh, Coast Guard vessels and Chinese Maritime Militia. Walang uh, military vessel or P L A Navy warship uh, na humarang sa atin uh, para hindi tayo makaproceed sa ating uh, next destination.
Opo. Sige, again, sir, kapag po, meron na ho ba kayong ano dyan nga, uh, template? Paano, paano ang responde ho ng Coast Guard kapag binangga sila? Meron na ho ba kayo? Kasi ito ho yung nangyayari na ngayon. Pag nangyari ito, meron na ho bang ano, dap, uh, alam na ho ba ng Coast Guard personnel ano ho ang dapat nilang gawin? Lalo na ho kapag ang sitwasyon po eh, life and death.
Well, as I said, Sir Ted, no, um, in those situation na life and death or talagang uh, masasabi nating uh, life-threatening, no, na makakaapekto sa seguridad ng ating uh, personnel uh, on board the Coast Guard vessel. Uh, let's say sabihin natin worst case scenario, no? Uh, ito ay uh, masabi natin talagang nawasak ang barko natin and it will eventually um, have a uh, may panganib na ito ay lulubog, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Yung mga ganitong level, Sir Ted, as I said, uh, we have prepared different contingencies um, and it is in close coordination with the Armed Forces of the Philippines. But uh, unfortunately, I cannot discuss this in uh, detail publicly, Sir Ted.
Opo. Okay. Opo, sige po. So, uh, s- salamat na marami po, uh, Commodore, sa inyo pong panahon at pagbibigay po sa amin ng ilang pong detalye sa pangyayaring ito. Ang sa amin nga lang ho ay um, ito ho'y mga nakababahala ng mga pangyayari na baka ho bukas makalawa hindi na ho lang pamamangga ang ito. Ang hindi lang ho parang ano lang ho ito eh, no? Ah, kung talagang sasadyain din naman talaga na babanggain, eh mabibiyak sa gitna ang ating mga Coast Guard vessel, uh, Commodore.
Yes, Sir Ted, no? Uh, but ganun pa man, Sir Ted, no? Uh, we still have trust on uh, different government agencies uh, for them to come up with uh, policy recommendations sa ating Pangulo.
Mhm.
Uh, for example, the Department of Foreign Affairs, we still trust them that they have uh, all the professional and competent uh, diplomats, no? Uh, to come up with a much more um, uh, peaceful approach dito sa nangyayaring tumataas na tensyon sa West Philippine Sea.
Mm. Opo, salamat po muli, Commodore, and Godspeed, sir. Thank you.
Thank you, Sir Ted.
Opo, salamat na marami si Commodore Jay. Tarriela po, ang spokesperson uh, ng Philippine Coast Guard sa usapin po ng West Philippine Sea.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.